Guminhawa ang kalagayan ng mahigit isang libong inmates mula sa Bilibid at ngayon nasa Iwahig Prison and Penal Farm na sa Palawan. Marami na kasi silang pinagkakaabalahan tulad ng pagtatanim at pangangalaga sa palaisdaan. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Siksikan at halos walang lugar na matutulugan. Ito ang kalagayan ng persons deprived of liberty sa mga kulungan. Pero dahil sa decongestion program ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, ang dating walang lugar, ngayon, libo-libong ektarya na ang ginagalawan. Dito yan sa Iwahig Prison and Penal Farm sa Puerto Princesa, Palawan, kung saan inililipat ngayon ang ilang mga P D L mula sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Bukod sa malawak at maalwan ng lugar, malaya ring nakakapagtanim ng palay, gulay at nakakapag-alaga ng hayop ang mga P D L. Meron din kasing kasunduan sa pagitan ng Justice at Agriculture Department na nilagdaan noong Hulyo.
Para din makatulong tayo doon sa sinasabi ng ating uh, mahal na Pangulo, yung sa food security, no? So, ang simula niyan para makapag-produce tayo dito at makatulong tayo sa supply ng mga gulay natin at bigas natin dito sa uh, Puerto Princesa City and uh, Palawan Province.
Aminado naman ng Bureau of Correction, sa una, may mga P D L na kinakailangan pang madisiplina. Pero kalaunan, ito na rin ang pinagmumulan nila ng panibagong pag-asa. Bukod sa nagiging pampalipas oras at libangan, sabi ng Bureau of Corrections, ang pagtatanim na parte ng kanilang reformasyon ay nakakataas din ng moral ng mga persons deprived of liberty. Dahil tulad nga naman ng tanim na ito na sitaw, habang humahaba ay lumalago din ang kanilang pag-asa na makalaya at makasama ang kanilang mga pamilya. Bukod sa pagtatanim, lumalaki na rin ang mga pitong libong tilapia na inaalagaan ng mga P D L na galing pa sa B F A R. Makakatulong din sila sa problema sa Palawan sa kakulangan ngayon ng supply ng kasoy dahil sa tatlumpung ektaryang aanihin nila pagdating ng Disyembre. Sa kabuuan, higit isandaang ektarya ng mga palaisdaan, palayan at gulayan ang aanihin bago matapos ang taon sa Iwahig. Lahat naman ng kita mapupunta sa mga P D L kasama na sa higit isang libong inilipat sa Palawan mula sa Muntinlupa City.
Ang net proceeds niyan ay mapupunta sa Fund two eighty-four namin. Yung Fund two eighty-four namin, yun ang ginagamit namin na pang-alalay sa mga pangangailangan ng mga P D L, gaya ng mga damit nila, yung mga basic needs. At the same time, mga inputs na gagamitin namin dito sa, ah, project namin, lalo-lalo na sa agro project. Lahat yun mapupunta lahat sa gobyerno.
Target ng Bucor na sa mga susunod na taon, makakatulong rin sila sa pagpapababa ng presyo ng bilihin sa buong bansa.
Inaasahan po na talagang magbo-boost yung rice production natin this time, ano po, yung mga technical knowledge at yung kanilang mga machineries na po, under pa rin ang M O A project, ay inaasahan po natin na makakatulong ng malaki, ano po, na mapababa yung presyo, maging sustainable po yung uh, pagkain, ano po, and maging enough po yung supply, ano po, uh, because of this uh, project.
Luisa Erispe para sa Bayan.